Kayo ang fake news!
High blood ka lang, kuya.
Andyan, kabataan, ito, kabataan partylist.
Kailangan mo ng ano.
Ito, oh, ayan. Yan ang dapat sa kabataan partylist. Sayang, ang sinabi ni Rizal, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Kayo, sos niyo.
Okay, kuya, maraming salamat sa pagpunit ng aming mga polyeto.
Alayo.
Para po sa atensyon ng lahat, ang Kabataan Party List two
Nakakatulong po yan para sa kapakanan ng kabataan.
Asos!
Maraming salamat sa iyo,
thousand seven hundred
Huwag niyo
kuya.
two thousand seven hundred things na ang nagawa, si Kuya po wala.
i-post yan! Huwag niyo ipopost yan, mga binibidyo niyo.
Maraming salamat.
Bibigyan niyo lang ito ng pagkakataon nitong mga walang kwenta na to sa lipunan ng libreng TikTok.
Yung free tuition law po sa State University.
Huwag! Huwag niyo ipopost!
Oh, gawa po ng Kabataang Partylist yung libreng edukasyon, libreng kolehiyo, at hindi po yung sinasabi po ni Kuya, kaugnay sa mga N P A, N D F P, hindi po yan totoo.
Asa! Alis na dito! No permit! Matagal na lang inalas, iha. Lahat kayo pwede kayo mag-exam.
So, kung ipopost niyo po ito, isang tunay, genuine youth representation yung kabataan sa Kongreso.
Kahit walang permit. Nako! Mag-aral kayo ng mabuti!
Maraming salamat po.
Mag-aral kayo mabuti!
Oh.
Maraming salamat! Umalis ka na sa harap ko!
Dahil sa ganyan po ninyong ah, walang respeto sa pakikipag-usap sa mga kabataan,
Ha? Kaya lang kayo nagkaroon ng respeto sa mga kabataan at mga magulang na kinuha yung mga kabataan ng mga anak nila. Ha? Lumayas ka sa harap ko!
ganyan po, ganyan na walang respeto, mas natutunan ng kabataan.